Magandang gabi! Narito ang dalawang kwento sa Biblia na aking ginawa para sa inyong bedtimestories. Ang mga kwentong ito ay idinisenyo upang magdala ng kapayapaan at magandang aral habang naghahanda kayo para sa pagtulog. Si Noe at ang Malaking Arko. Noong unang panahon, sa isang daigdig na puno ng tao, may isang lalaking nagngangalang Noe. Si Noe ay ibang-iba sa maraming tao sa paligid niya. Siya ay mabuti at matuwid, at mahal niya ang Diyos ng buong puso. Nakita ng Diyos ang kabutihan ni Noe, ngunit nakita rin niya ang labis na kasamaan sa daigdig. Labis siyang nalungkot at nagpasya siyang ilinisin ang mundo mula sa lahat ng kasamaan. Ngunit hindi niya kinalimutan si Noe. Isang araw, kinausap ng Diyos si Noe at sinabi, "Noe, gumawa ka ng isang malaking arko, isang napakalaking bangka. Ito ay magiging ligtas na kanlungan para sa iyo at sa iyong pamilya, at para sa lahat ng uri ng hayop." Sinabi ng Diyos kay Noe kung paano ito gagawin, kung gaano kalaki, at kung anong kahoy ang gagamitin. Naniwala si Noe sa Diyos at sinimulan niya ang paggawa ng arko. Pinagtawanan siya ng ibang tao. "Ano ang ginagawa mo, Noe? Bakit ka gumagawa ng bangka sa gitna ng tuyong lupa?" Ngunit si Noe ay nagpatuloy, araw-araw, ng buong tiyaga. Gumawa siya ng gumawa kasama ang kanyang mga anak hanggang sa matapos ang malaking arko. Nang matapos ang arko, sinabi ng Diyos kay Noe, "Pumasok kayo sa arko, ikaw at iyong pamilya, at isama mo ang dalawa sa bawat uri ng hayop, isang lalaki at isang babae, at 7 pares ng malilinis na hayop at ibon." At nagdatingan ang mga hayop, dalawa-dalawa, 7 pares ng malilinis na hayop at ibon. Tahimik silang pumasok sa arko. Isipin mo, mula sa malaking Elepante, hanggang sa maliliit na langgam, lahat sila ay nandoon, ligtas sa loob. At pagkatapos umulan, umulan ng umulan. Sa loob ng 40 araw at 40 gabi, ang tubig ay tumaas ng tumaas, at ang arko ay lumutang sa ibabaw ng tubig, ligtas na naglalakbay. Ang arko ay naging kanilang kanlungan, isang tanda ng pangangalaga ng Diyos. Nang matapos ang ulan, unti-unting bumaba ang tubig. Ang arko ay sumadsad sa ibabaw ng bundok Ararat. Unti-unting lumabas si Noe at ang kanyang pamilya at ang lahat ng hayop. At nakita nila ang isang bagong mundo, sariwa at malinis. Bilang tanda ng kanyang pangako na hindi na niya muling lilipulin ang mundo sa baha, ipinakita ng Diyos ang isang magandang bahaghari sa langit. Ito ay isang paalala ng kanyang pag-ibig at pangako. Ang kwento ni Noe ay nagtuturo sa atin ng kahalagahan ng pagsunod sa Diyos at pagtitiwala sa kanyang mga pangako, kahit na hindi natin lubos na naiintindihan. Pinapakita rin nito ang kanyang pagmamahal at pangangalaga sa atin. Ang kwento ni David, ang munting pastol. Noong araw, sa lupain ng Israel, may isang binatilyong pastol ang nangangalangang David. Si David ay bunso sa kanyang pamilya at ang kanyang trabaho ay alagaan ang mga tupa ng kanyang ama. Habang pinapastol niya ang mga tupa, hindi lang siya nagbabantay, nagpapatugtog din siya ng alpa at umawit ng mga awit ng papuri sa Diyos. Si David ay may malaking puso at labis na nagtitiwala sa Diyos. Isang araw, nagkaroon ng malaking problema sa Israel. Ang mga kaaway nilang Filisteo ay nagbanta ng digmaan. At ang pinakamatindi sa kanila ay isang higanteng mandirigma na nangangalang Goliath. Si Goliath ay napakalaki at napakalakas, at mayroon siyang napakalaking armas.
Araw-araw, kinukutya niya ang mga Israelita at hinahamon siya. "Sino sa inyo ang lalaban sa akin? Kung manalo siya, magiging alipin namin kayo. Kung ako ang manalo, magiging alipin namin kayo." Takot na takot ang lahat ng sundalo ng Israel, pati na ang hari. Walang gustong lumaban kay Goliath. Narinig ni David ang tungkol dito nang bumisita siya sa kanyang mga kapatid na sundalo sa kampo. Nagulat siya sa takot ng lahat. "Bakit walang lumalaban sa Filisteyong ito?" tanong niya. "Sino ang taong ito na nangahas na kutyain ang hukbo ng Diyos?" Nagpasya si David na siya ang lalaban kay Goliath. Narinig ito ng hari at nag-alala siya. "Bata ka pa, David," sabi niya. "Paano mo lalabanan ang isang sanay na mandirigma na iyan?" Ngunit sinabi ni David, "Kapag inaatake ng leon o oso ang aking mga tupa, hinahabol ko sila at nililigtas ko ang aking mga tupa. Ang Diyos na nagligtas sa akin sa leon at oso ang siya ring magliligtas sa akin mula sa Filisteyong ito." Kinuha ni David ang kanyang tirador at 5 makikinis na bato mula sa ilog. Lumabas siya upang harapin si Goliath. Nang makita ni Goliath si David, nagtawa siya at hinamak siya. "Anong bata ito? Akala mo ba aso ako para harapin mo ako ng mga bato?" Ngunit sinabi ni David kay Goliath, "Ikaw ay dumarating sa akin na may espada, sibat at kalasag. Ngunit ako ay dumarating sa iyo sa pangalan ng Panginoon ng mga hukbo, ang Diyos ng mga hukbo ng Israel na iyong kinutya. Ngayon ay ibibigay ka ng Panginoon sa aking kamay at pupugutan kita ng ulo." At nang sumugod si Goliath, mabilis na kumilos si David. Kinuha niya ang isang bato, inilagay sa kanyang tirador at inihagis ng buong lakas. Diretso ang bato sa noo ni Goliath. Bumagsak ang higante sa lupa. Tumakbo si David, kinuha ang espada ni Goliath at pinugutan siya ng ulo. Nang makita ng mga Pilisteo na patay na ang kanilang kampyon, tumakbo sila sa takot. Napanalunan ni David, ang munting pastol, ang digmaan para sa Israel dahil sa kanyang pananampalataya sa Diyos.
Ang kwento ni David at Goliath ay nagpapakita sa atin na hindi mahalaga kung gaano tayo kaliit o kung gaano kalaki ang ating mga problema. Kapag tayo ay may pananampalataya sa Diyos, kaya nating harapin ang anumang hamon. Pinapakita rin ito na ang tapang ay hindi nanggagaling sa lakas ng ating katawan, kundi sa lakas ng ating puso at pananampalataya. Sana po ay nagustuhan nyo ang mga kwentong ito at nakatulong ito upang magkaroon kayo ng payapang pagtulog. Kung nagustuhan nyo ang mga kwentong ito at gusto pa ng higit pang mga bedtimestories na puno ng aral at inspirasyon, mag-subscribe na kayo sa aking channel. Marami pa tayong ibabahaging kwento para sa inyo. Magandang gabi at mapayapang pagtulog.